Nilagyan ko mga plastic itong mga tanim ko mga katoto para baka sakaling buhay sila, makapag-survive sila. Yan. Kasi mamayang gabi, merong forecast na magbababa yung temperature. Positive one lang daw yung temperature mamayang uh, gabi mga katoto hanggang madaling araw. Hanggang ano yun eh, three days yun na mababa yung temperature mga katoto. Kaya ito, nilagyan ko sila ng plastic para makasurvive sila mga katoto. Kasi itong mga sitaw, nabubuhay na sila. Kumbaga, nakaka-recover na sila simula nung pagka-transfer ko dito. Pero para lang mabuhay pa sila ng ano, ng makasurvive sila sa mababang temperature, ayan, nilagyan ko sila ng plastic mga katoto. Ayan. Pati itong mga na, na, kung naalala nyo mga katoto, kung naalala nyo yung yung greenhouse ko na bumagsak dito sa dito nung malakas yung hangin. Ngayon yung mga tinabi ni Commander na nandoon sa may gilid, kung napanood nyo yung video namin, nandiyan sa may gilid sila na, na iano ni Commander, na save niya yung mga iba mga katoto. Ngayon, ang ginawa ko, tinransfer ko na dito sa mga sako ng bigas mga katoto. Yan, ito yung mga nakasurvive nung bumagsak yung greenhouse ko. Ayan, tatlong okra, tsaka sili, tatlong sili, tapos isang talong. Medyo itong mga talong maliliit pa, kaya hinahayaan ko muna dito. Ayan. Ito yung mga nakasurvive mga katoto. Yan. Ito parang alokbati ito mga katoto. Ayan. Sana yung mga sitaw ay tsaka uh, talong na maliliit, sana makasurvive mga katoto. Yan, hindi ko na sila lalagyan ng plastic kasi meron namang bubong dito. Medyo makakatulong naman itong bubong na to para hindi sila masyadong malamigan. Yan na sila mga katoto. Yan, ito na yung update ko sa aking munting mga halaman mga katoto. Although mas ma maaga ako nakapagtanim at maaga ako nakapagpunla, kaya nagsasuffer yung mga halaman ko sa lamig. Ayun mga katoto, natuto na ako ngayong summer na to, yung pagtatanim ko na to, natuto na ako. Sa susunod na summer, medyo babaguhin ko na yung style ko pag, sa pagtatanim para hindi magsasuffer yung mga tanim ko mga katoto, kasi kawawa. Kawawa yung mga tanim ko at yung pagod ko eh nasasayang mga katoto. Kaya ang gagawin ko sa susunod, learning para sa akin ito, na natuto ako kung ano yung magandang strategy o magandang gawin sa susunod na summer mga katoto, sa pagpupunla ng mga tanim para sa summer. Ayan mga katoto.
Kaya nga pala kanina, nagpunta kami sa ano, sa may dental clinic. Pinatingin ko yung mga ngipin ko para sa cleaning mga katoto. Papalinis namin. Pati yung ngipin ni Commander, papalinis niya. Kaya, ayan. Tapos ang ginawa namin, dahil kung matatandaan nyo, ipapabakod namin ito mga katoto, or babakurin namin itong uh, ano namin ito, property namin na to. Babakuran namin yan pag ganyan. Ang ginawa namin kanina, after namin dun sa may uh, after namin dun sa may appointment namin sa may dental or sa dentist, eh yan, bumili kami ng earth auger mga katoto, yung pambutas ng lupa. Kasi sa tansya ko ngayong mga katoto, kasi meron namang ano, meron namang uh, naarkila eighty dollars per day. Kaya lang, ang iniisip ko, kung mag-aarkila kami ng per, per day na eighty dollars, sa panahon ngayon medyo makulimlim mga katoto, hindi namin matatapos ng minsan na pagbubutas ng lupa, yung pag, paghuhukay ng lupa mga katoto, kasi ma, ma, ano nga, makulimlim nga. Kaya ang ginagawa, ang ginawa namin eh, bumili kami ng pambutas o yung earth auger, yung auger mga katoto, yung pambutas ng lupa, para kahit na ilang araw ako magbutas, pwede. Hindi ako, hindi ko uh, iniisip yung renta kasi mas mapapamahal kami kung magre-renta mga katoto, kasi eighty dollars per day yung pag-aarkila ng earth auger. Mahirap kasi na ano, na mano-mano kasi marami, halos fourteen na butas mga katoto, tapos uh, two feet pa yung lalim, kaya medyo pagod yun, pagod. Ayun mga katoto, i-unbox ko lang mga katoto yung ano, yung binili naming earth auger. Ito, panoorin nyo mga katoto. Ito mga katoto, bali itong ito yung binili namin na earth auger na eight inches mga katoto, para makatulong sa amin sa paghuhukay ng lupa pagka maglalagay na kami ng poste ng bakod namin. Ayan, ito siya mga katoto. Ayan. Benchmark mga katoto yung tatak niya. Ayan siya. Ngayon, ang gagawin ko, bubuksan ko to. Tit, uh, panoorin nyo ako kung panoorin nyo ako mag-unbox nito mga katoto sa benchmark na binili namin kanina. After namin magpa uh, check ng ano, mag, ng appointment namin sa dental mga katoto. Ayan. Ito yung binili namin kanina.
May manual siya mga katoto. Ito. Kaya lang, kapag ako nag-unbox, hindi ko na hindi ko na binabasa ito mga katoto kasi tinatamad ako magbasa. Pagka hindi ko na alam assemblein, yun, doon ko binabasa ito mga katoto. Tatabi ko muna. Ito yung drill bit niya mga katoto. eight inches yung lapad niya. Ito siya. Hindi ko alam kung anong sukat nito. Kukunin ko yung panukat ko doon para malaman ko mga katoto. Kumbaga more than two feet siya mga katoto hanggang dito. Pero hindi ko naman ibabaon yun hanggang dito eh. Yan. Itong mismong blade niya mga katoto, kung nakikita nyo, itong mismong blade niya, oops, itong mismong blade niya, two feet siya mga katoto. Ayos na ayos to kasi two feet yung kailangan namin na lalim para sa pag sa pagbutas namin mga katoto, para yung poste ng bakod namin eh medyo matibay. two feet mga katoto. Ayan siya. Ganito yung uh, drill bit niya mga katoto. Lagayan ng gas. Meron siyang gauge dito.
Ayos naman siya mga katoto. Meron siyang parang lever dito para sa may gas niya. Ito, para yung lumala, palakas na palakas yung ano niya, yung ikot niya. Ayan, ganyan yung style niya mga katoto. Ayan, ganyan. Kumbaga, ito mga katoto, four hundred, ah, forty-three C C yung motor na ito mga katoto, two stroke. Pagkakaalam ko, ito mga katoto kasi hinihila to. Ayan, hinihila dito, tapos nilalagyan ng gas dito. Tapos meron din siyang choke. Ito. Sorry, ito, ito mga katoto. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, on off. Tapos ito yung lever niya, mga ito yung gas niya para lumakas yung ikot niya. Ayan. Tapos merong pinipindot dito para sa may gas. Kung nakikita niyo mga katoto, ito. Ayan, dito. Ito yung binili namin mga katoto, Earth auger, na gagamitin namin sa pagbubutas ng lupa para sa aming poste ng bakod mga katoto.
Ito mga katoto. Kumbaga ganito siya. Ganito yung pinaka-design niya mga katoto. Ayan. Tapos pwede nang pambutas nun mga katoto. Diba? Ganyan siya. Malaking tulong to para sa amin sa pagbubutas namin dito sa may uh, paggagawa namin ng bakod namin mga katoto. Okay, shoutout po pala sa aking mga subscriber na seven hundred ninety-eight subscriber mga katoto. Salamat po sa suporta na binibigay nyo sa amin. Salamat po sa panonood at uh, pagsubaybay ng aming channel. Mag-ingat po kayo lagi dyan. At maraming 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 salamat po. God bless po. Bye-bye.